Maayong hapon, mga kapobre. Balik na pud mi karon, mga kapobre. Dayon akong ipakita ninyo, mga kapobre, oh. Ang among nahumagaling, mga kapobre, 20 kasako. 20 siya kasako, mga kapobre, sa tag 200, 4,000 siya, mga kapobre. Dayon ang nagaling na mo, mga kapobre, oh, maura ni, mga kapobre, oh, gamay ra jud kaayo, mga kapobre, oh. Mura ni siya kadako, mga kapobre, oh. 4,000 ni siya. Nya kay purti pa maning daghana, mga kapobre, oh. Na mahalin pa man gyud nig mga 200,000, mga kapobre, oh. Nara diay ning kwarta diari sa bunot, mga kapobre, oh. Abot pa man ni diri, mga kapobre, oh. Oh, tan-awa, mga kapobre, oh. Sunod sumana na pud mi ani mag-operate, mga kapobre. Oh, mao ni maabot mo mga kauban ron, mga kapobre, mo galing na pud mi karon. Wala pa naabot, mga kapobre. Hala, dako diay ang kwarta ning bunot, mga kapobre, no. Hanggang dito lang muna usa kami, mga kapobre, maayong hapon sa tanan.